Hi there everyone! Welcome and welcome back sa aming channel. It's me again, Rheyan Doria. For today's video, ang topic po natin is all about the Smart L T E SIM upgrade. Sasagot po akong mga iilang katanungan nyo doon sa aming comment section about sa SIM upgrade. And magbibigay na rin po ako kung mailan-ilan na dapat nyong alam before kayo gumamit ng L T E SIM upgrade. So kung gusto nyong malaman, just keep on watching! So before po pala tayo mag-jump in dun sa ating main topic sa video ito, i-flex ko lang po yung gamit kong stick foundation sa aking mukha na napakaganda niya. Oil, may, uh, oil-free control na po siya, concealer, and meron na siyang kasamang brush sa baba. Ito po siya, ayan. Yung foundation stick, three in one na yan, foundation, concealer, and oil control. Ayan, napakaganda po niya and ano siya, uh, waterproof, long lasting, hindi nauulas. At ayan, napaka-natural lang po sa mukha. Lightweight, napakaganda niyang gamitin. May kasama na siyang brush, so hindi mo na kailangan gumamit or maghanap pa ng ibang brush or yung sponge para gamitin. Ayan. Nandyan po sa, uh, description box yung mismong link paano natin siya ma-order. At isa pa po, i-flex ko yung kung makikita nyo, ayan yung aking mga eyelashes. Wala po akong eyelash extension or mascara ang gamit. Ang gamit ko po is, uh, glue-free na eyelash. Yan, hindi mo na kailangan ng glue dahil self-adhesive na po siya. Ilalagay mo na lang po siya. Napakamura lang po niyan. Below one hundred lang. Ang dami-dami na makakapili ka na at matagal mo na siyang magagamit. So, ayan. Isa pa po is itong aking gamit na headset sa aking pagbablog. Ayan, eto siya. Napakaganda po niyan. Ah, napakatagal nung battery life niya and ang ganda nung voice quality. Kung mapapansin nyo, ayan yung gamit ko ngayon. Kaya maganda yung quality, meron siyang noise reduction na effect. So, ayan lang po. And let's jump in sa ating main topic. So, first question po tayo. Bakit po ba yung reply sa akin ng SIM upgrade is invalid number or yung iba naman is error? Ang kasagutan po dyan is first, baka naman po yung SIM na inyong ina-upgrade o yung number na inyong ina-upgrade is deactivated na or hindi na po active. Or naman po kapag yung, uh, reply is invalid number, isa rin pong dahilan doon is already L T E SIM na po kayo. Tandaan nyo po, ang mga ina-upgrade lang po natin na SIM is yung mga old SIM or yung non-L T E. Yung mga hindi pa tri-cut, yung malalaki pa po, yung mga luma, yan po yung ina-upgrade natin na tinatanggap ng upgrade, L T E SIM upgrade.
Pero kung yung mga SIM card nyo is L T E uh, SIM ready na po sila, or yung mga tri-cut na yung mga yan, hindi po siya pwedeng i-upgrade. Kaya nga po L T E SIM upgrade. Kasi yung mga non-L T E lang po yung pwede nating i-upgrade doon. So, ayon. Tapos, isa naman po is, baka naman po hindi na nagana. Tandaan nyo po, kailangan yung SIM na ina-upgrade nyo is active, nagana, nakaka-receive pa po ng mga text or calls para ma-upgrade natin sila. So, ayon. Yung iba naman po sinasabi, wala pong na-reply, wala pong nagana, hindi siya gumana, or hindi nag-reply, walang nagre-reply. So, ang sagot naman po natin doon, baka naman po yung nabili nyong SIM upgrade is defective or expired na. Kasi marami pa pong mga SIM upgrade na nag-expired na, yung mga mga nauna pa pong SIM upgrade. Yung mga yon is na-expired na dahil nag-stop po sila ng ilang buwan dati. Uh, mga, mga ilang buwan, uh, way back two thousand three, twenty-three, sorry, twenty twenty-three. And then, nag-resume uh, lang po sila ulit, naglabas ng bago. Yung mga bago, yun po yung nagana ngayon. Pero yung mga dati po is hindi na nagana. Yung mga yun dahil expired na. Baka yung nabili nyo po is mga old stock, kaya yung mga expired na yun. Or yung kung bago naman po is defective. Hindi natin maaalis sa mga SIM card minsan is may mga defective. Kung mabait po yung napagbilhan yung uh, tindahan or outlet, pwede natin silang papalit at sabihin natin na hindi nga po nagana. Pero mura lang naman po iyon. Baka kung ano is bumili na lang po kayo, magtanong po kayo kung bago lang po ba yung mga stocks nilang iyon. So ayon po yung uh, mga katan ilan sa mga katanungan doon sa ating comment section. May isa pa palang katanungan. Paano po kung wala na, sira na yung aking SIM card or nawala na yung mga SIM card at pero gusto ko pong ma-recover yung SIM na yon, pwede po ba sa SIM upgrade? Sorry to say, hindi po siya pwede dahil nga kailangan kapag nag-upgrade kayo is hawak nyo yung SIM card, active, nakaka-receive ng text and call. Pag nawala or nasira na, hindi pwede. Kung gusto nyo pong ma-recover yon, kailangan nyo pong pumunta sa mga malalapit na uh, Smart Wireless Center. Sa mga S M branches meron po. At doon nyo po ipa-reactivate yung number or pa-recover yung number nyo. Same number pa rin naman po yung bibigay sa inyo. So, ayan po.
At eto naman po yung mga tips na dapat nyong malaman before kayo mag, uh, SIM upgrade or gumamit ng SIM upgrade. Number one, sabi ko nga po, make sure na hindi po expired yung nabili nyong, uh, L T E SIM upgrade. So, tanungin nyo muna kung bago po ba yung mga stocks nilang yon. And then, uh, after nun naman is, kailangan hawak nyo yung mga SIM card, active, nakaka-receive ng text or calls. And ito po yung pinakamahalaga, kailangan yung ina-upgrade nyong SIM is non-L T E SIM po. Tandaan nyo, non-L T E SIM, ibig sabihin yung mga luma, yung mga hindi pa tri-cut, yung malalaki pa pong SIM card. Dahil kapag L T E SIM na po, hindi na siya pwedeng i-upgrade kahit na sabihin nyo uh, gumagana, gusto nyo lang palitan kasi luma na, hindi po siya pwede. Kailangan po is non-L T E SIM yung inyong ina-upgrade. So, ayun po. Saan po ba tayo makakabili ng mga, uh, SIM upgrade sa mga gusto? Nandyan po sa baba sa description box yung link para mabilis kayong maka-order.